Oh, ikaw naman siguro 'pag 'pag inoffer ka na magkaroon ng mag mag-frontal sa isang, ah, adult magazine, whether it's it is, ah, print or digital, hardbound, okey lang sa'yo?
Oo, okey lang.
Magpapinta ng nude, okey lang sa'yo?
Okey lang. Ano ba?
Basta ibigay sa'yo yung painting, isa sa mga painting na ibigay sa'yo.
Oo, okey lang sa'kin, Mama Rei. Kasi parang sa'kin naman parang open-minded na ako ngayon, eh.
Mm.
Wala na, dati yung mga sinasa- mga sasabihin ng tao tum- parang dinidibdib ko pa. Ngayon tumatagos na lang siya sa dibdib ko, pumapasok sa implant.
Oo nga, at least wala kang tinatapakang tao, 'di ba?
<laughs> Oo.
Sa totoo lang. Pero yung pamilya mo tanggap na, na ganyan?
Oo, dumating na nga sa point na yung mama ko proud na. Umuwi ako sa probinsya, Mama Rei, ha, umuwi Mindanao, grabe ka naman.
Saan 'yan sa Masbate? Ah, sa Mindanao.
Oo, Mindanao. Umuwi ako sa Mindanao, Mama Rei, kumain kami sa restaurant tas sabi nung ano dun mga waiter dun, familiar si ma'am sa'kin. Ako na nahihiya, siya na yung sumigaw, "Uy, Vivamax 'to."
<laughs>
I love you ma, shoutout sa'yo.
Talaga? 'Di ang daming nagpa-picture?
Oh.